Gusto ko lang pong magbigay ng maikling reaksyon sa komento ng isang balahura at malisyosong vlogger na ito. Ito po ang vlogger na ito. Kung titignan po natin ang impormasyon sa kanyang profile, siya po'y dumadalo din sa MCGI Chapel sa May Apalit. Ayan po. Sa post po ng isang kapatid na may petsang May 26, 2025, gaya ng mababasa niyo sa screen, ay ganito po ang nakalagay. This day is historical for the church as Brother Angelo Erano V. Manalo was elected. Ulitin ko po yun. Was elected as the Deputy Executive Minister of the Church of Christ in a special meeting of the Church Council, which was held inside the EVM Convention Center. Praise be to God. Wala pong nakalagay dito na ang kapatid na Angelo Erano V. Manalo ay pinili siya ng kapatid ni Eduardo V. Manalo. Ang nakalagay po sa post, gaya ng mababasa niyo sa screen, was elected as Deputy Executive Minister of the Church of Christ in a special meeting of the Church Council. Inihalal po siya. Pero ano po ang malisyosong komento nitong vlogger na ito? Itong si Ferdy Ariola. Ganito po ang kanyang komento. Tanong niya, sagot niya. Ito po. Paano malalaman ng relihiyon ay isang negosyo? Siya rin ang sumagot. Ganito po ang sagot niya, gaya ng mababasa niyo sa screen. Kapag ang isang pamilya ang papalit sa isang pamumuno o dynasty upang huwag malipat ang yaman ng kanilang negosyo sa iba, mas pinili pang ang anak. Nabasa po ba ninyo? Narinig po ninyo? Mas pinili pang ang anak. Napakalinaw po nung post nung kapatid, was elected by the Church Council. Ang sa kanya naman, pinili pang ang anak ang pumalit sa kanilang pamumuno. Napakamalisyoso. Talagang paninira. Talagang masasabi nating pagbibintang din ang ginagawa nitong si Ferdy Ariola, isang balahurang vlogger. Itutuloy po natin. Facts, sabi niya. Kabahan ka na, kapatid.
Na pinipirahan lang tayo at pinagtatrabaho lang natin sila para may pangkain at karangyaan, kalayawan at sariling interes. Kaya mag-isip ka, kapatid, kung mananatili ka bilang iglesia o papauto ka na lang pa hanggang maubos ang pera mo sa kabibigay sa kanila. Talaga napakamalisyoso. Napakamalisyoso ng vlogger na ito. Ano po, napansin po ba ninyo? Ang sabi niya ay negosyo raw ng pamilya. Mapatutunayan mo ba yan? May ebidensya ka ba dyan? Nagbibintang ka. Nagbibintang ka, Ferdy Ariola. Kabahan ka na, sabi niya, kapatid, na pinipirahan lang tayo. Hindi kami dapat kabahan, sapagkat yung mga handog namin, nakikita namin kung saan napupunta. Kahit saan kami makarating, nakikita namin ang mga malalaki, mararangya, magagandang gusaling sambahan. Bakit kami kakabahan? Ikaw ba ay hindi kinakabahan? Naghahandog ka sa samahang kinabibilangan mo? Nagbibigay ka? Nasaan ang malalaki at magagarang kapilya ninyo? Tinatakpan lang ng mga nangunguna sa inyo na ang Panginoon Diyos ay hindi nananahan sa templong ginawa ng tao para hindi niyo sila matanong, para magmukha kayong mangmang. Kaya sinasabi nila ang Panginoon Diyos ay hindi nananahan sa templong ginawa ng tao. Totoo naman yon. Ang Panginoon Diyos ay hindi mananahan sa kanyang kasangyaan, sa kanyang kasangyaan, sa kanyang likas na kalagayan, sa templo na ginawa ng tao. Pero nandyan yung kanyang kaluwalhatian. Nandyan ang kaluwalhatian, nandyan ang mata ng Panginoon Diyos. Nakatingin siya dyan. Nandyan ang kanyang kapangyarihan. Pero yung sa likas na kalagayan o kasangyaan, talagang hindi titira dyan. Oh, sinong pinipirahan ngayon? At saka sa Iglesia ni Cristo, paano mo sasabihin maubos ang pera namin? Hindi naman namin naririnig sa aming namamahala. 1 milyon kay sister na ganito. 1 milyon kay sister na ganito. 1 milyon kay sister na ganito. Walang ganyan sa Iglesia ni Cristo. At sa Iglesia ni Cristo, walang negosyo. Pero sa isang samahan, ay dinig na dinig at napapanood. Ang sabi niya, lahat ng negosyo nasa kanila na. Pati yung pagtitinda nga ng panty eh. Tapos sasabihin mo, ang Iglesia ni Cristo. Oo, ang mga nangunguna sa amin, negosyo lang nila ang Iglesia ni Cristo.
Paninira, pagbibintang, isang malisyosong komento ang ginagawa mo sa loob ng iglesia, sa mga kapatid sa Iglesia ni Cristo at sa pamamahala. Kaya ang payo ko sa iyo, suriin mo, suriin mo ang mga aral na aming sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Maikli ang panahon, ang buhay ng tao maikli. Kaya simulan mo na ngayon ang pagsusuri.